Magandang umaga mga kabubuyog! Andito tayo sa Guiguinto, Bulacan. Pupuntahan natin ang NSCR Guiguinto Station Site. Titingnan natin kung ano nga bang mga pagbabago doon. Tara, lipad tayo doon mga kabubuyog! Yan mga kabubuyog, binabaybay natin ang MacArthur Highway. Mula dito, natatanaw na natin yung Alliance Medical Center. And at the same time, nandun yung viaduct. So madadaanan natin siya. Walang medyo traffic. Maraming jeep na humihinto doon banda. <laughs> Yan, andito na tayo sa ilalim ng viaduct ng NSCR Guiguinto. O, di ba? Mataas naman siya eh. Sino ba kasi nagsasabing mababa? <laughs> Traffic talaga dito. Kung nakikita nyo yung NLEX, ayun, kakanan tayo doon. So hindi na natin to sasagasa ang traffic na to. Yan, sundan natin yung kotse. Kanan tayo dito mga kabubuyog. Oh, sarap bumiyahe pagka ganitong mga puno yung paligid. <laughs> Matagal-tagal na rin natin hindi naliliparan tong Guiguinto Station site. Hindi ko alam kung baka mamaya may train na pala sa loob. <laughs> Kung bago kayo sa channel ko, etong binabaybay natin pag dinerecho, NLEX na. So kakanan tayo dito. Ayan mga kabubuyog, o, di ba? Tanaw na yung viaduct ng NSCR Guiguinto. Bali, nag-U-turn lang tayo. Pumunta lang tayong ganun. So, yan. Ayun, ang Guiguinto Station site. Ang anong bago? Ano nga bang bago dito? Yan, di ba? Ang taas nyo. Wala tayong makitang pagbabago. <laughs> Sa bandang kaliwa, ayun, kung natatanaw nyo, yun yung mismong station. Tapos, eto, substation. Yung nasa kanan. Ang daming trabahador. Hinarangan kagad tayo ni Manong. Bawal daw dumaan. Lubak-lubak pala daan dito. Ito ang nagbago dito. Dati kasi kahit rough road, pantay siya. So ngayon mapapahinto talaga.
Nadaanan na natin, subukan nating liparan. So bubuyog, lipad na!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I Can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Yan mga kabubuyog, up close and personal. <laughs> Ayan ang viaduct ng Guiguinto, NSCR Guiguinto Station. Nandito banda, nandyan yung substation sa bandang kaliwa. Tapos sa bandang kanan, nandun yung station site. Ang update natin dyan ngayon, wala naman nagbago, wala namang crane sa gilid. May napanood kasi ako kakapost lang na may binabaklas daw. Na-curious ako, baka nga talaga may binabaklas, ganyan. Eh, unfortunately, wala naman. So, yan ang kaganapan dito sa Guiguinto. Walang masyadong pagbabago sa exterior, pero hindi natin alam, baka parehas ng balagtas. Hindi nagagalaw yung labas, pero yung loob naman eh halos tapos na. Halos 80% tapos na siya. Yan ang maibibigay kong update sa inyo mga kabubuyog. Hindi fake news. <laughs> Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Pauwi na tayo mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama dito sa totoong update.
<laughs> Thank you, thank you sa pagsama mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kakalimutang pindutin ang subscribe button saka ang notification bell para ma-notify kayo na meron tayong mga bagong updates, lalo na sa NSCR Bulacan. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.